Magandang hapon po sa inyo, mga palangga ko sa pananampalataya. So samahan niyo naman po ako ngayon. Basahin natin po ang mga Hebreo chapter 7 verse 25. Dahil dito naman siya ay nakapagliligtas na lubos sa mga nagsisilapit sa Diyos sa pamamagitan niya. Palibhasa ay laging nabubuhay siya upang mamamagitan sa kanila. Sapagkat nararapat sa atin ang gayong dakilang saserdoteng banal, walang sala, walang dungis, nahihiwalay sa mga kasalanan, at ginawang lalong mataas pa kaysa mga langit, na hindi nangailangan araw-araw na maghandog ng hain. Na gaya niyaong mga dakilang saserdote, una-una ay patungkol sa kanyang sariling mga kasalanan at saka patungkol sa mga kasalanan ng bayan. Sapagkat ito ay ginawa niya minsan magpakailanman, nang kanyang ihandog ang kanyang sarili, sapagkat inilagay ng kautusan sa mga dakilang saserdote ang mga taong may kahinaan, ngunit ang salita ng sumpa na kasunod ng kautusan ay siyang naglalagay sa anak na sakdal magpakailanman. So mga palangga ko, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Salamat po, and God bless you all.